Ano pangalan mo? Ano pangalan mo muna? Ano pangalan mo? Ah, ano pangalan mo?
Ay, Palawan.
Pangalan mo? Ano pang
Si Josh. Si Janda, si Josh.
ikaw, ano pangalan mo?
Jajan. Si Jajan, Sebastian, si Josh.
Ilan taon ka na?
Si Josh. Si Josh pumalo.
Ilan taon ka na?
Boy. Si Papa.
Oh, ilan?
Si Poto. Si Dudos pumalan.
Oh, 4, very good. Ikaw, ilan taon ka na?
4. 4 ka dos. 4 dos. 11 na ako.
Ano, 11 na ako.
Hindi. Da. 4.
Oh, ano pangalan mo? Anong pangalan?
4.
Hindi, anong pangalan?
5. Ako.
Hindi, anong pangalan mo?
Pa.
Anong pangalan mo?
Pa. Pa. 5 ako.
Sebastian, Puta, Apat,
Pa. Pa.
Oh, ikaw, anong pangalan mo?
5.
Oh, 5 ka na. Anong pangalan mo?
5.
Apat.
Ha?
5.
5, oh, 5.
Sebastian, good ka dos. Sebastian, si Dos.
Ikaw, baby. Ano pangalan mo, baby?
Sebastian, si Dos.
Ano pangalan mo? Ha?
Sebastian, Pusta.
Atina, ha? Atina?
Alapan.
Ha?
Pa. Si Basta, si Josh. Ako.
Ah, ikaw, oh.
Si Basta na ako, si Josh.
Oh, sayo mo na, bili. Sayo mo na.
Si Basta, si Josh.
Sayo mo na. Sayo mo na, sayo mo na, sayo.
Yeah! Si Basta.
Huwag mo ay, naku. Talaga naman.
Si Basta, si Josh.
Oh, sayo mo na, sayo. Sayo.
Si Basta, si Josh.
Dito. Oh, dito. Dito, dito.
Evan.
Oh, sayo mo, sayo mo na, sayo. Sayo. Dance mo na, dance.
Si Basta, si Josh.
Yeah, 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 yeah. Ha? Sige, you, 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 you.